Karamihan sa atin ay alam na ang kwento sa pagkamatay ni Magellan mula sa mga kamay ng magiting na mandirigma ng isla ng Mactan na si Lapu-Lapu. Dahil ito ay naging alamat sa ating kasaysayan at tinawag bilang The Battle of Mactan. Kaya naman ngayong araw na ito ay ating aalamin ang talambuhay ni Ferdinand Magellan bago siya humantong sa kanyang kamatayan at kung paano niya napatunayan na ang mundo ay bilog at hindi lapad. Halina't ating alamin ang mga bagay-bagay na hindi pa natin alam kay Ferdinand Magellan. Pero bago tayo magsimula mga kaistorya, ay shoutout muna tayo sa ating mga kaistorya na mayroong magagandang comment sa ating mga videos. Shoutout sa inyong lahat. At kung nais nyong magpa-shoutout sa ating next videos, ay mag-comment lang kayo ng magandang comment sa ating mga videos at panigurado isa ka na sa masya-shoutout natin. At syempre, kung bago ka lamang sa ating YouTube channel, huwag mong kakalimutang mag-subscribe, like at hit mo na rin ang ating notification bell icon para maging updated ka sa ating mga historya. Salamat! Isinilang si Ferdinand Magellan sa Sabrosa, Portugal noong taong 1480. Pumanaw ang kanyang magulang nung siya ay 10 taong gulang pa lamang. Sa edad na 12, naging pahi siya ng haring si Joao II at Reyna Eleonora sa kanilang kaharian sa kabisera ng Lisboa, kung saan naroon din ang kanyang kuya. Ito ang naging daan upang malaman niya ang ginagawang mga ekspedisyon ng bansa upang makatuklas ng iba't ibang lugar at mga bagay. Dito rin niya nakilala si Enrique, ang taga Sumatra na gagamitin niyang interpreter sa balak niyang pagtuklas sa Maluku o Moluccas Spice Island, kasama ang pinsang si Francisco Serrano. Ipinagpatuloy ni Magellan ang pag-aaral at nakahiligan ang heograpiya at astronomiya. Tinataya ng ilan na maaaring naging guro niya si Martin Behaim. Sa edad na 20, nagsimulang maglayag si Magellan. Ikinasal si Magellan kay Maria Caldera Beatriz Barbosa at nagkaroon ng dalawang anak na sina Rodrigo de Magallanes at Carlos de Magallanes na parehong namatay sa batang edad. Noong 15th century, mas mahalaga ang mga spices kaysa sa ginto dahil hindi kaya tumubo ng mga spices sa malamig na klima. Ang mga Europeans ay madalas nakikipagkalakalan. Naglalayag sila sa silangan upang makapunta sa Spice Island. Doon sila nakikipagkalakalan. Pero wala pa ang nakakalayag sa kanluran galing sa Europe para maabot ang kabilang bahagi ng mundo. Si Ferdinand Magellan ay determinado na gawin iyon.
Noon naniniwala ang mga ibang tao na ang mundo ay pantay o flat. Subalit naniniwala si Ferdinand Magellan na ang mundo ay bilog. Malimit siyang alimuharin ng mga tao dahil sa kanyang paniniwala. Sa halip na magalit siya sa mga tao na inaalimuharin siya, ginamit niya ang motibasyon iyon. Mas naging determinado si Ferdinand Magellan na patunayan na bilog nga ang mundo. Humingi ng tulong si Ferdinand Magellan kay King Manuel, hari ng Portugal, para sa kanyang westward voyage papuntang Spice Island, ngunit hindi sinuportahan ng hari ang kanyang gusto. Noong 1517, itinakwil ni Ferdinand Magellan ang kanyang nasyonalidad at humingi ng tulong sa Espanya. Sinuportahan ni King Charles I, hari ng Spain, ang westward voyage ni Ferdinand Magellan. Kumuha ng 10 barko, La Trinidad, San Antonio, Concepcion at Victoria si Ferdinand Magellan. Ang kanyang mga tripulante ay mga dating kriminal dahil walang Espanyol na gustong makatrabaho ang isang Portuguese. Noong September 20, 1519, si Ferdinand Magellan kasama ang mga barko naglayag sa Brazil papuntang South America. Nagkaroon ng pag-aalsa sa barko. Isa sa mga barko ay lumubog sa kabila ng pag-aalsa ng tao. Patuloy pa din ang paglalakbay. Nakahanap si Ferdinand Magellan ng ruta papuntang Pacific. Ngayon ang tawag sa ruta na iyon ay Magellan Strait dahil sa hirap ng paglalakbay, pagkulang ng pagkain at sakit, isa sa mga barko ay bumalik sa Spain. Tatlong barko na lang ang natira sa ekspedisyon. Noong Marso taong 1521, nakarating si Ferdinand Magellan sa Homonhon Island, Philippines. Nakipagkalakalan si Magellan kay Raha Humabon, ang pinuno ng isla. Ibinahagi ni Ferdinand Magellan ang salita ng Diyos sa mga tao na nakatira sa isla. Naging magkaibigan si Magellan at si Raha Humabon at dahil doon, napasama si Ferdinand Magellan sa digmaan ni Raha Humabon sa isla ng Mactan. Sinubukan sakupin ni Ferdinand Magellan ang Mactan. Subalit, nalaman yun ni Lapu-Lapu, ang pinuno ng Mactan. Pinuno niya ang kanyang hukbo. Gumamit sila ng sandata para kalabanin si Ferdinand Magellan at ang kanyang kawal. Sa huli, namatay si Ferdinand Magellan sa laban. Matagumpay na natalo ni Lapu-Lapu at ang kanyang kawal ang kawal ni Ferdinand Magellan. Ang laban na ito ay isa sa mga kilalang kwento sa kasaysayan ng Pilipinas at ito ay tinawag bilang The Battle of Mactan.
Nang namatay si Ferdinand Magellan, ang mga natirang tripulante ay bumalik sa Espanya. Ang kapitan ng barkong Victoria ay nakabalik sa Espanya noong September 18, 1522 dahil doon napatunayan na ang mundo ay bilog dahil sa ginawang paglalakbay ni Ferdinand Magellan. Isa sa pinakamahalagang kontribusyon na ginawa ni Ferdinand Magellan ay ang pagdiskubre na ang mundo ay bilog. Binago ni Ferdinand Magellan ang paraan kung paano mag-navigate. Nadiskubre at pinangalanan ni Ferdinand Magellan ang bansang Pilipinas. Nadiskubre ni Ferdinand Magellan ang Guam noong 1521. Pinangalanan niya ang isla na ito the Island of Sails dahil madami siyang nakitang bangka doon. Pero noong ninakaw ang ilan sa mga maliliit na bangka niya, pinangalanan niya ito na Island of Thieves. Si Ferdinand Magellan ang nagbigay ng pangalan sa Pacific Ocean. Pinangalanan niya ito na Mar Pacifico. Ibig sabihin ay Peaceful Sea na Portuguese dahil mahinahon ang dagat noong nilayag niya ito. Katulad ng Strait of Magellan, pinahiram ni Ferdinand Magellan ang kanyang pangalan sa mga Magellanic Penguins. Ang unang nakatuklas na Magellanic Clouds ay walang iba kundi si Ferdinand Magellan, kaya pinangalanan yon na Magellanic Clouds. Ang talambuhay ni Ferdinand Magellan ay isang napakahalagang bagay sa buhay natin ngayon dahil ang kontribusyon na naiambag niya sa kasaysayan ng mundo ay siyang naging basehan upang mas maintindihan natin ang mga bagay-bagay na hindi natin alam noon sa ating mundo. Yun lamang mga kaistorya. Sana'y nagustuhan nyo ang aking munting istorya sa araw na ito. At kung interesado ka kung bakit hindi naghahalo ang tubig dagat ng Pacific Ocean at ang tubig dagat ng Atlantic Ocean, ay panoorin mo na ang ating last uploaded video. Sana'y subaybayan nyo ang aking mga munting istorya dahil hindi lang kayo mamamangha sa inyong matutuklasan, kundi mayroon din kayong mapupulot na panibagong aral dito. Salamat! Muli, ito ang La Historia na tumatalakay sa kasaysayan, bagay, lugar, personalidad at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa mundo.